Network News.
Samantala, Senado, itutulak pa rin ang paglikha ng Independent People's Commission kahit hindi interesado ang Malacañang. Kasama mo sa balita si Radyoman Conde Batac.
R M N Live Report.
Hindi papipigil ang Senado sa pagsusulong at pagpapasa ng Senate Bill number one five one two o ang panukalang batas na naglalayong lumikha ng Independent People's Commission o I P C na siyang mag-iimbestiga sa mga katiwalian sa mga proyekto ng gobyerno. Pagtitiyak ito ni Senate President Tito Sotto the third sa gitna na rin ng ka-, kawalan ng interes ng Malacañang sa I P C sa pangambang maging duplikasyon lamang ito ng Office of the Ombudsman at ng Department of Justice. Sinabi ni Sotto na hindi pa kasi napag-aaralan ng palasyo ang nabanggit na panukalang batas. Sa takdang panahon anya ay maaari nilang talakayin at ipaliwanag sa Malacañang ang hangarin at nilalaman ng Senate Bill number one five one two kung saan si Sotto ang pangunahing may akda. Iginiit pa ni Sotto na ang panukalang I P C ay mas may ngipin at mas may kapangyarihan kumpara sa Independent Commission for Infrastructure o I C I na ang mandato lamang ay tumulong sa investigasyon ng mga maanumalyang flood control projects. Oras na matapos ang panukalang twenty twenty-six national budget ay sunod na tututukan ng Senado ang pagpapasa sa panukalang Independent People's Commission. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Conde Batac, Tatak, R M N.